Good day mga ka-JT, magandang araw at mabagyong maulan sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo, lalo po sa mga nasa kalsada, yung mga biyahero. Ito nga po, syempre umalis po kami ng ate ko at mamimili po ng kanyang paninda. Nakalimutan po at parang hindi ko po alam kung may something doon sa kanyang supplier. Kaya ito po, pumunta po kami ng Calamba, hindi po ako nakapagpa, ang tawag dito, pag Marites. Pasensya na po sa mga kamarites ko. Wala po tayo ngayong pag-uusapan. At syempre, ride-ride lang po tayo mga ka-JT. Bike po ang dala namin dito pero wala naman pong baha sa mga gusto pong magtanong kung ano pong tawag dito. Sitwasyon dito sa National Road, ayan, Barangay Pansol, papunta po ng Calambayan hanggang crossing sa may Bukal. Dinaanan ko po yan, letra, wala naman po. Tapos hanggang sa hospital ng Laguna, dumaan din po ako sa mga stasyon dito. At wala naman pong mga aberya at wala rin naman po mga traffic at wala rin naman pong traffic at baha mga ka-JT. Kaya lang po lumalakas po ang ulan, lalo po nandun ako sa may bandang crossing, Trade Center. At ngayon nga po mga ka-JT, syempre pumunta po kami sa loob ng bayan at bumili po ako ng ubi pandesal, kaya lang po walang pandesal. Tapos dumiretso po kami sa may papuntang bayan, doon po sa may lumang simbahan. Ayan po ang sitwasyon ng National Road ng simula Pansol hanggang crossing mga ka-JT. Daan lang po tayo dyan. At syempre, shoutout nga pala po kay Pinsan Bernard Cardio Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre sa Mrs. ni Sir Gilbert. At kay paring Randy Rimas at kay Lou Evangelista, kay Tol Andrew Rimas at kay paring Togo, kay Elvis Puwalagaya, kay paring Anoy Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino, kay paring Joseph Katapang, at kina Kian Villanueva at sa mga maglilitsyon, mga dati kong kasama, syempre mga sa PBG. At ito po, syempre mga kasama ko, wala po tayong ensayo. Ilang araw na po, gawa po ng bagyo. Sobrang bagyo naman po. At syempre, masaya Ate Zayko dahil nag-announce na naman po talaga si Gob. Gob Sol, napaka-updated po talaga. Ayun po, hindi na po kayo mahihirapan na ating governor ngayon ay updated po mga ka-JT. At yun nga po, inaabangan ng Ate Zayko. Wala pong pasok bukas sa mga estudyante. Meron pong bagyo, darating pa. Pagkakaalam ko po ay Bagyong Dante pagkatapos ng Bagyong Crising. At yun nga po mga ka-JT, ayan, lampas lang po tayo sa may tulay ng ating Barangay Bukal. At shoutout nga pala po sa hepe rito, si Paring Marina at kay Kapitan Hill at kay Consial Jeff Manzano. Shoutout sa inyo. Ayun nga po, mga katropahan po yun, lalo si Tito yung kapitan po nila. Shoutout po sa inyo. At dito po, wala pa rin po baha, pero palakas na po ng palakas ng ulan niya mga ka-JT. At syempre, naghahanap pa rin po tayo ng forever. Wala po tayong makakita ng forever. At saka po tayo mga ka-JT, ito lang po yung trabaho natin pagka wala po tayong drive. Sa ngayon po, ano po tayo, floating tayo ngayon kasi wala pa po nagpapadrive. At yung aking kaibigan na si Elvis Puwalagaya, sana all may work. At sana Alam nyo na, bis, shoutout sa iyo at kay Edwin Ninolba at kay Soyti Manalo, kay Ate Den, at sa family na ni kay Alan, shoutout sa inyo. At sa kay Ate Mates, Ate Mates Cueva, shoutout sa iyo at sa family mo. Ingat-ingat Ate Mates at gawa ng baha ngayon. At syempre, mga ka-JT, masarap po magkumain ng bilo-bilo o kung ano man mainit. Kaya lang po dito ay syempre marunong magluto ng mga ganon. At sana all may magpadala dito. Tumatanggap po ako ng padala sa mga nanonood at nagtitiwala sa akin at sumusuporta. At lalo po yung nagtitiwala at naniniwala sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga admin na pinagsesharean ko po na group. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Thank you po sa lahat. At syempre, ito, kahit po may bagyo, aratyada tayo, kailangan natin mamili sa paninda. At mga ka-JT, alam nyo naman po, ito lang po yung ating gawain pagka po kailangan talaga ng mga kapatid. At yun nga po, syempre, hindi naman po pwede tayong tumanggi at kaya hanap buhay yan. Sunod lang po tayo ng sunod at wala naman po mawawala sa akin. At yun naman po ay para sa ikagaganda ng buhay. Uy, ang drama mo. At ito po, wala po tayong namarites, pero umaga pa lang po, nagmamarites na ako. At lagi po kasi naulan, kaya hindi po tayo makapagmarites. Nag-aantay din po ako ng lakas ng ulan dahil po kailangan natin na magbantay din po. Meron po rin tayong inaalagaan at binabantayan. Lalo po yung mga plantita ko. Ang hirap-hirap po kaya magpalaki ng siling labuyong pula, yung maanghang na mahaba, eh baka mamatay pa, eh ilang buwan ko po yun, talaga naman pong hina-hands on ko at binili ko pa po talaga ng pang-spray, mga ka-JT. Ay, hiningi ko lang pala kay Jean Luzon, yung ewan ko kung anong ano yun, na basta pang-spray po yun sa mga insekto. At yun naman po, napalaki ko na, kaya medyo natutuwa po tayo. Dati po kasi namamatay pag lumaki na ng mga isang dangkal, ngayon napalaki ko na po, kaya lang hindi pa po nagbubunga. At ito po mga ka-JT, syempre nasa may ano na tayo, isang school dito sa may crossing. Malapit na po tayong lumampas dito sa may isang dalawang letrang mall mga ka-JT. At meron po ditong kainan na dati. Talaga napakasarap. Ang pinakamasarap po dito ay yung kanilang patatim. Alam nyo na po sa mga taga-Calamba, alam po nila yan kung ano yan. Dati po may kainan pa rin dito, Rubal, tapos doon sa may Cosmos, yung po yung pinakamasarap na pansit, yung makakain ka po ng suriso, yung longganisang suriso ba yun? Basta yun. Tapos basta may masarap pong pansitan dito dati, pero wala na po siya. Ang natitira na lang po ay yung Howding. Ayan po, ay matagal na rin pong kainan dito. Mga ka-JT, Rubal po, tsaka yung Cosmos, wala na po. Tapos sa kanan lang po tayo dito. Ito po yung crossing. Crossing po ito, Calamba. At meron po rin itong mga supermarket. At yan, umovertake lang po tayo kasi syempre kailangan nasa tabi po tayo. Kanina po, kaya hindi ako makatabi, syempre mabaha po at mahirap naman po mabasa yung pangilalim ng Bike E, mga ka-JT. At yan po, nagpatawid lang po tayo. Tapos lumampas po tayo dito sa mga nagbababa ng pasahero na to.
At yan po siyempre, sa tagal ko ho ng masada, yung ganyang maulan po't mabagyo, medyo lugi po pamamasada na yan. Kaya patiktikan po bago makabiyaya mga ka-JT. At ito po, medyo na ano na po tayo dito sa may stoplight dahil po pakanan na po tayo at pupuntahan po natin ay isang bilihan din ng wholesale mga ka-JT. At yun nga po, paninda po yung bibili natin. At hindi naman po tayo nagtagal dyan sa traffic na yan. Kokonti naman po kasi yung mga sasakyan at kokonti rin naman po yung mga tao dahil po may bagyo nga at walang mga pasok ang mga estudyante. Siyempre, yung mga estudyante, tuwan-tuwa po yan. Pero alam nyo naman po, mahirap naman po pumasok at magkasakit yung mga bata. Kaya medyo, siyempre, ano ho yan, yung tawag dito, suspendido ang mga estudyante na napasok yung sa mga school. Lalo po bukas, meron pa rin pong announce na wala pa rin pong pasok. Gawa po may bagong pasok na bagyo na si Dante po ata yan. Basta, meron po, hindi ko po alam kung anong pangalan. Pero pagkakaalam ko, letter D na po yung bagyo. At yun, nakita nyo naman po, gumreen na yung stoplight. Nandito na po tayo sa junction. Marami, junction sa crossing Calamba. At papakanan lang po tayo, papunta po ng istasyon. At yun nga po, pagkatapos po namin mamili at mabili yung mga kailangan sa tindahan ng ate ko na panganay, dumiretso po kami papuntang bayan, Lumang Bayan, doon po sa may papunta pong simbahan at lalampasan po natin yung mga daanan na sobra pong umulan. At dito po, tumambay po muna tayo dito sa may trade at inantay lang po natin siya dyan. At alam nyo na mga ka-JT, kakaliwa lang po tayo dyan at pagkakanan po natin, syempre kaliwa lang po tayo, tatawid po tayo dyan. Placer lang po tayo. Napalakas na po ng palakas ang ulan nito pero stable pa naman po yung mga kalsada, nakakadadaanan pa po, wala pa naman po ako nakikitang baha. Kahit po malakas ang ulan mga ka-JT, at kailangan po lang natin gumamit ng wiper. Talaga naman pong sobrang lumalakas na po yung ulan na yan. Pero nakita nyo naman po dito sa crossing, at ayan mga ka-JT, at wala po electric fan niya kasi tinanggal ko po yung electric fan at tambay-tambay lang po muna tayo. Inaantay po natin yung isang ate at siya po yung namimili. Kilala po rin dito to sa crossing, tong pamilya na to. At ayan, habang nag-aantay tayo, mekos-mekos lang, tapos tingin-tingin lang po ng palakas na po ng palakas ng ulan. Pero hindi naman po sinong kainitan ng panahon dahil ang lakas po naman ng ulan. At ayan, wala po tayong makita mga katropahan o kachikahan. At yun nga po, syempre, hindi po tayo makapagmarites. Ang lakas po ng ulan talaga at araw-araw po na ulan. Ilang araw na po na naulan, mga ka-JT. At ayan, sinubukan lang po namin. Siyempre, nagmamadali naman po yung kapatid ko. Gawa ng alam niya naman po na malakas ang ulan at may bagyo, baka abutin tayo ng baha. Nakita niyo naman po, ayan, busy-busy pa rin po yung crossing trade center, mga ka-JT. Dito po yan sa Calamba City. Ang dami pa rin po na biyahe. Pero ang malimit ko po nakikita ay yung mga namimili ng paninda para sa mga bahay-bahay nila, yung mga may sari-sari store. Kalimitan ho, nakikita ko kahon-kahon at puro arkilado po ang tricycle ngayon mga ka-JT. Ayan, mekos-mekos lang po tayo dyan at tayo ay nagsuot ng bota dyan para hindi po sayang yung pagkakabili ko sa Toktik ng aking bota kahit mura. At yun nga po mga ka-JT, habang nag-aantay po tayo dyan, nag-side-sightseeing tayo, yung mga namimili po dito. Ayan, habang palakas na po ng palakas ang ulan dyan, parami rin po ng parami yung mga naglalakad dahil po talaga naman na hindi naman po mapigilan yung ulan. Meron pong pauwi, meron pong mga bitbit na pinamili para sa bahay, meron pong mga pinamili para sa store-store nila mga ka-JT. At yun nga po, makikita nyo naman po, sari-sari po talaga yung namimili dito sa Trade Calamba City na pamilihang bayan. Habang nag-aantay po ako dito, nakita nyo naman po yung patak ng ulan, palakas na ho ng palakas hanggang sa lumakas na po. Ayan, ito na po, nakita nyo po yung kulay pula na yan. Ang katabi po niyan ay yung isang green na pamilihan din po. At alam nyo naman po kung ano yan, mga kay Aling Auring ba yan? Basta yun na lagi ho nasa Eat Bulaga yan, yung anong yan. At dito po mga ka-JT, habang nag-aantay po tayo, malapit na po dumating dyan ang kapatid ko at nag-decide na po kami. Dito na ho kami dumaan sa may papuntang Lecheria. Pagdating po sa may Lecheria, meron po ako nakitang nag-landslide. Hindi ko lang po nakunan ng video. Siyempre, uunahin ko po buo yung video. Eh, siyempre, kailangan po natin umilag. Basta po doon sa may bundok-bundok po doon, sa may watawat, meron pong gumuho doon. Inaalalayan naman po ng mga poso. Hindi na po ako nag-video doon. Hindi ko na po kinunan ng video. Kasi yun, nakita ko pong bumabagsak. Mahirap naman po na hindi ako makakailag. Nakapag-video nga na ano naman kami. Yun lang po, nakwento ko lang po mga ka-JT. Sa mga nasa bahay po, ito hindi naman po ganun pa kabaha. Kahit yung malakas ang ulan, normal na normal pa rin po. Pero sobrang sama po talaga ng panahon mga ka-JT. Talaga naman pong napakadilim po sa kalsada. Kaya ingat-ingat lang po tayo. Mag-ilaw na lang po tayo. At ayan, syempre, umarangkada na po ako at papunta na po kami doon sa may papuntang loob ng bayan. At wala po kami nabili dito. Ubi pandesal. At kaya doon po kami bumili sa may kabila. Doon sa may Jonas. Jonas ba yun? Yung sa may loob ng tabi po ng simbahan doon. Masarap po yung tinapay doon. Kaya lang syempre mga ka-JT, medyo malayo-layo. At nakita nyo naman po, sumobra na po lakas ng ulan. Talaga naman pong kailangan na lang na magdahan-dahan dahil po baka mabasa yung pangilalim ng e-bike, lalo pag hindi umandar. Kaya po ay nagdahan-dahan na lang dyan. Lalampas po tayo dyan sa may train station or release ng tren at marami po tayong dediretsuhan niyan. Ito po dati ay nadadaanan po ito ng pampaserong jeep, pero ngayon pina-ano na ho dun sa may halang, sa may Lecheria, doon na po pinadadaan. Ngayon po ay puro pang private na lang, tricycle, e-bike. Pwede naman ho kayong tumaparada rito, basta saglit lang, makikiusap na lang po kayo sa mga poso, lalo pagka naman hindi po traffic at lalo pag sa madaling araw. Pero bawal po yan mga ka-JT, basta wag po kayo aalis sa inyong upuan sa pagdadrive para hindi po kayo masita at pagka po nakaka-traffic na, ikot na lang po kayo. At yun nga po mga ka-JT, after po namin lumampas dito, dire-diretso lang po kami dyan. Ayan, medyo nakaano po tayo ng traffic kasi medyo nahuhukay na po yung ibang espalto dahil po gawa ng pag-uulan. Eh, natural po yun, automatic po yun, talaga mahuhukay po yan, lalo pagka dinadaanan po ng mga malalaking sasakyan. Ayan, kagaya po niya, nakita nyo naman po, hukay na hukay na. Medyo ingat-ingat na lang po tayo, lalo po sa mga rektahan takbo dahil po sa National Road, pagka po malakas po ulan, Talaga naman po nagkakalubak-lubak po yung kalsada lalo pag espalto. Pero pagka sementado, hindi naman po. Kasi po nakakasipsip po ng tubig yan, lumalambot, tapos madadaanan ng mga mabibigat o mga sasakyan. Automatic po yun, matic po yun. Ewan ko kung tama ako o mali, mahuhukay po at mahuhukay yun. Hindi maaaring hindi po mahuhukay kasi lumalambot na po sa tubig ulan. At ayan po mga ka-JT, nakita nyo naman po yung nakabike na yun. Talaga naman naliligo pa, nabebagyo na. Dati po gawain ko yan ng bata-bata pa. Ngayon po, syempre hindi na dahil po tamad na po mabasa, gawa ng malamig po. Joke lang po yun mga ka-JT. At ito po sa mga nagtatanong kung anong status ng Calamba City. Ayan, wala pa naman pong ulan at nakaikot pa naman po ako sa loob ng bayan. Meron naman po mga tubig-tubig sa tagiliran kasi po naiipunan ng tubig kasi sobrang lakas ng ulan at haba ng oras ng pag-ulan. Kaya po hindi ko po alam kung babaha po ba talaga. At sa aming pagdaan ay wala pa naman po. Siguro pagka magdamag pong ganyan, sure po yan na hindi po mawawalan po ng baha dyan kahit papaano. Pero nung pauwi na po kami galing dito sa Calamba, may nadadaanan na po kami ng manakanak ang pagbaha sa tagiliran ng kalsada mga JT, lalo po sa may parteng Bukal. Hindi naman po kasi mawawala yon at ang lakas po kasi ng ulan at may bagyo. At yun nga po mga JT, ang sarap-sarap nito pagka po tumila bukas yan. Ang sarap maligo dun sa aking fall sa may Picard. Sana tumila at ako'y liligo bukas. Balak ko nga dapat maligo ngayon. Kaya lang po talagang lumakas ang ulan, hindi po pwede. At yung bike, naku po, ay mapuputikan. At ito po, lecheria po dito. Ayan mga ka-JT, lalampas po tayo dun sa sinasabi ko na hindi ko nakuna na dito sa may Watawat na kalsada na parting kina Sir Alex o sila at nabumagsak po yung may parte po bumagsak. Medyo malaki po, mga kasinlaki po ng drum, hindi naman po drum, mga kasinlaki po ng timba, tatlong beses ng timba, yung laki po nung nalaglag na lupa. At syempre, sobrang lakas po ng ulan, talaga naman medyo maguguho yun. At yan, papanik po tayo dyan, mga ka-JT. At after po nito, syempre, pauwi na po tayo, mga ka-JT. At ito po ay papanik na po na Lecheria sa may Watawat nga po pala, uulitin ko. Meron po naman na, wala naman po na disgrasya kasi may mga bantay na po agad. Muntik na lang po tayo. At hindi ko naman po syempre dapat anuhan yon. At naiwasan ko rin naman po. At yan mga ka-JT, nasa may Barreto School na tayo. At malapit na po tayo makauwi sa Pansol. At yun naman po mga ka-JT, ay wala po tayong baha na daanan. Pero napakalakas po ng ulan at may daanan lang po tayo dyan at may bibilihin lang po sana. Kaya lang po wala po yung bibilihin. Kaya naisipan po ng ate ko na dumiretso na po kami. At syempre mga ka-JT, pagdating po sa may kanto ng Pansol at dito po, chumismis na po tayo at kokonti po na chismis natin dahil po nag-uulan. Pero tuloy pa rin po yung mga nagtitinda sa may talipapa mga ka-JT. At ayan, sa may talipapa kanto namin, talaga naman po kailangan maghanap buhay ng mga kagaya namin na hindi naman po masyadong ano, at sakto lang po yung pamumuhay, nakakain sa tatlong araw, <laughs> tatlong beses sa isang araw, okay na po yun. Happy-happy na po ang JT nyo noon, tsaka yung mga kapitbahay ko. At ayan po, nakita nyo naman po, kukunti po mga nagtitinda kasi sobra po talaga lakas ng ulan, pero wala naman pong hangin. Nakita nyo naman po yung kaulapan na sobrang dilim po mga ka-JT. At yun nga po, pagkatapos po ibaba, syempre pauwi na po tayo dyan mga ka-JT. At alam nyo naman po, ito na po, ayan, mga talipapa na yan. Ang dami po nagtitinda dyan, tsaka nagtsatsaga na para maghanap buhay at kumita. At syempre mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video.